Aldrino's po ba dito, ma'am? Dito po kasi binili, ma'am. So, ilang hiwa lang to, anim. Pahiwa po ako 20. Kasi 20. Pa?
No, no, no.
Hindi, 20 po kasi kami. So, hindi kami magkakasya eh. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 15, 20, 24. Ano ma'am, ito ma'am yung apat. Dagdagan mo pa ng ganun, ma'am.
No, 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 no.
Kasi, sayang kasi yung anim, ma'am eh. Hindi.
My little monkey, Humpty Dumpty, Mama the doctor and the doctor.
Opo. Ma'am, Aldrino's po ba dito, ma'am? Dito po kasi binili, ma'am. So, ilang hiwa lang to, anim. Pahiwa po ako 20. Kasi 20. Pa? Hindi, 20 po kasi kami. So, hindi kami magkakasya eh. Tapos eto, walo. Paano pa 30 ako nahiwa?
No, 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 no.
Ha?
Baliw, baliw na yata itong customer niyo, ma'am.
Hindi kasi, hindi kami ano eh, pag ito kasi kinuha, malaki na, eh paano naman yung iba kasama namin? Pa 20 na lang po ako, ma'am. Kaya ba 20?
Ba't kaya, sir, hindi mo na lang pagiling yan?
Ha?
Pagiling mo na lang kaya.
Hindi naman to karne eh.
Eh, kung gusto mo 20.
Ah, paano lang po? Pa square-square yung maliliit. Ah, opo, opo. Tapos eto ma'am, ano?
Baliw yung customer mo, ma'am.
Pa 30 ma'am, pa 30 na ano. Eto 30 po. Kasi 20 kasi kami ito.
Tapos kaya ilalagay mo sa feeding program ba yan? Feeding?
Hindi po.
Ilan maghahati niya? Ba't ang dami?
30 at saka 20 po. Ano, eh. Marami po kasi kami, sir eh.
Parang napaghalata tapos wala kang pera.
Yan. Ha? Hindi, nagtitipid lang po kami, sir. Bilangin ko lang, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pabilang ako, ma'am. Bilangin ko lang, ma'am. 24? 1, 2, 3, 4, 8, 12, 15, 20, 24. Ano, ma'am? Ito, ma'am, yung apat. Dagdagan mo pa ng ganun, ma'am. Okay, ma'am. Ito po. Kasi, sayang kasi yung anim, ma'am, eh. Hindi sila makakain. Yan, yan, yan. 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 Yan, ayan. Okay na po yan, ma'am. Tapos ito, ma'am, padagdag po ako ng kulang ng anim eh. Pa-square na lang po ng konti. Ayan. Ah, po, ma'am. Yan, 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 yan. Opo, yan. Yan, thank you po. Sakto na. Nakakain na po kaming lahat, ma'am. Ang bait talaga sa Aldrino's, no? Masarap na, ma'am, eh, no? Masarap. Masarap. Solid din, no?